Oo nga, alam ko April, di ba nga? Balik mo, ako wala na. Pagbalik mo. Kain guys. Kain tayo ng breakfast. Ate, ate, Ate Marlene, yung kabilang phone ko naka ano. <laughs> Nagvi-video. Sige na, Ate Marlene, go, go, go. Sisi, secret, i-P M ko na lang sa'yo. <laughs> I-P M ko sa'yo, Sisi. O, diba? Ang hirap ng buhay sa Pinas, April. Kaya magtiyaga dito, magtiyaga ka rito. Tiyagain mo, tiyagain mo si Mama Hayat. Shoutout po sa lahat ng manonood nito. Marami pong salamat sa inyo. <laughs> Hi, Maribel! Huwag ka mag-alala, Sisi. Wala na akong pambili. Ang dami ko bayarin. <laughs> Ang sarap ng inuwi nilang pagkain. Ang sarap. Sarap ng sushi, yung salmon, yung steak. Sarap ng kain ko. Ang dami ko pang ininit na spaghetti. Sarap ng sushi, oh. Bukas na, bukas na agad ang pasok mo, Sisi. Hindi na kita inano, hindi na kita in-invite sa sa live. Kasi nga, alam ko nandyan ka na, hindi ka na makakapasok sa live. <laughs> At least may pahinga ka pa today, Sisi. Bago ka bumalik sa trabaho bukas. Ang sarap ng salmon, no? Ang busog ko. Tama na. Dami ko na nakain. Salmon, Sisi. Salmon. Salmon. Baked. Baked salmon. Take out nila yon kagabi. Kumain yung mga kasama ko sa labas kagabi. May take out sila. Siyempre, yung hindi lumabas, ang makakakain ng take out. <laughs> Nasa mesa na eh. Iniwan sa mesa. Pag iniwan sa mesa, para sa akin na yon. <laughs> Kasi ako na yung kakain. <laughs> Ano pa nga natira? May natira pang steak at saka sushi. Ayoko na. Busog na. Uubusin ko pa tong spaghetti ko. <coughs> Sisi, galing pa tong spaghetti sa... <coughs> Pa nakaalala sa akin. Galing pa tong spaghetti sa birthday ni Khalid. <laughs> Hindi pa naubos. Ang daming pinadalang pagkain ng nanay ni Khalid. Tapos, hindi sila masyadong kumain. Ako lang. Hi, Jocelyn.
Shout out sa nanay ni Khalid. Khalid, shout out. <laughs> As in, as in sobrang tipid, sisi. twenty-four pa birthday ni Khalid. Tingnan mo, ilang araw na may pagkain pa. <laughs> Aray ko. Sipon ko. <laughs> Pinipilit ko ubusin. Busog na ako. Kaya sino nag-uwi ng sushi?
Hmm?
Sino nag-uwi ng sushi? Hindi kayo? Ah, si Jewel siguro. Sino nag-uwi ng Jollibee? Sila din? Si Jewel din? Hindi din.
Bumili kami kagabi nila ate sa office.
Ha? Sa office na kayo? Na, hanggang gabi?
Mm. Hindi nga alas otso man ako talaga kahapon.
Hmm?
Hanggang eight ako talaga kahapon.
Oo, pero late kayo umuwi eh. Gabi na wala pa kayo.
Mga ano yun. Ano ba kami umuwi? nine? Past nine na kami nila ate. Ay, may isa ate Mel tagal na na. Past eight na ate si ate Mel.
Ah, si, ibig sabihin si Jewel lumabas pala kagabi? Ay, may sushi sa mesa o kinain ko. Alam ko naman iniwan nila yan sa akin. Akala ko dala nyo. Kaya nga, sisi, kahit papaano nag-diet ako dito. Kasi alam ko lalamon ako doon. Hi, Bel! Nilive, nag-live ka kanina, Bel. Sige, panonoodin ko yan, Bel. Lalap, Sisi Irma, panoodin mo yung mga nila-live ni ano, ni Bel.
Nagpabili ako ng ano, Bel, ah, Sisi. Nagpabili ako ng, nagpabili ako, nagpa-order ako sa anak ko ng hula hoop ko doon. <laughs> Para hindi ko na dalhin yung akin. Isang linggo nang nakaraan, sabi ko sa anak ko, ibili mo ako ng ano, ibili mo ako ng hula hoop. Thank you, Sisi. Hindi naman masyadong mahaba yung mga live niya eh. <laughs> Support, support lang, Bel, kahit papano. Dinadahan-dahan ko na. Kasi bundat na yung tiyan ko.
Jollibee.
Hindi naman kayo kumain ng food ni Khalid. Dami pa sa ref.
Nalata lang sa ano nila. Panis and ano. Yun kinakain mo.
Spaghetti.
Ay. Panis
Hindi na kaya. Yun lang, guys. O, diba? Pinakita ko sa inyo paano ko lumamon. Thanks for watching. Shoutout sa lahat ng manonood dito. Sa Team Love, sa Planet So Weird, sa Kaagapay. Basta sa lahat ng team. Maraming salamat. Shout out ng madami sa lahat ng sumusuporta sa live ko gabi-gabi. Maraming salamat po.